Narito ang 10 simpleng hakbang upang makatulong na maiwasan ang cardiovascular disease. Isa, huwag manigarilyo. Ang paninigarilyo ay masama para sa iyong puso at baga. Kung hindi ka naninigarilyo, huwag magsimula. Kung gagawin mo, subukang huminto. 2, kumain ng masusustansyang pagkain, kumain ng maraming prutas, gulay, buong butil, at walang taba na protina tulad ng manok at isda. Iwasan ang junk food, matamis na inumin, at sobrang asin. 3. Manatiling aktibo, subukang makakuha ng hindi bababa sa 30 minutong ehersisyo araw-araw. Maaari itong maging anumang bagay mula sa paglalaro ng sports, pagsasayaw, o kahit na paglalakad lamang. 4. Panatilihin ang isang malusog na timbang. Ang pagiging sobra sa timbang ay maaaring magdulot ng dagdag na pilay sa iyong puso. Ang pagkain ng malusog at pananatiling aktibo ay makakatulong sa iyong mapanatili ang isang malusog na timbang. 5. Limitahan ang alkohol. Ang pag-inom ng labis na alak ay maaaring makapinsala sa iyong puso. Kung umiinom ka, gawin ito sa katamtaman. 6. Pamahalaan ang stress. Ang stress ay maaaring makaapekto sa iyong puso. Maghanap ng mga paraan upang makapagpahinga, tulad ng pagbabasa, paglalaro, o paggugol ng oras kasama ang mga kaibigan at pamilya. 7. Kumuha ng sapat na tulog, layunin ng 7-9 na oras ng pagtulog bawat gabi. Ang magandang pagtulog ay nakakatulong sa iyong puso na manatiling malusog. 8. Kontrolin ang presyon ng dugo. Ang mataas na presyon ng dugo ay maaaring makapinsala sa iyong puso. Kumain ng malusog, mag-ehersisyo, at iwasan ang labis na asin para mapanatili ang iyong presyon ng dugo. 9. Suriin ang mga antas ng kolesterol. Ang mataas na kolesterol ay maaaring makabara sa iyong mga ugat. Kumain ng masusustansyang pagkain at regular na magpasuri para mapanatiling normal ang iyong mga antas ng kolesterol. 10. Manatiling hydrated, uminom ng maraming tubig araw-araw. Ang pananatiling hydrated ay nakakatulong sa iyong puso na magbomba ng dugo ng mas madali. Ang mga hakbang na ito ay makakatulong na mapanatiling malusog ang iyong puso at mabawasan ang panganib ng mga atake sa puso at mga stroke. Para sa iyong mga libreng konsultasyon sa kalusugan, i-email sa akin ang iyong mga tanong sa https://dnahealthrx.com.